Magandang araw mga kasari, nandito pala tayo ngayon sa aking pangalawang pisto mga kasari, ano? Binibisita ko yung gumagawa dito sa aking renovate, renovation ng ating pangalawang tindahan mga kasari dito sa loob ng palengke. Ang mapa-, kung mapapansin nyo mga kasari ay wala ganong tao ngayon kasi tanghali nga. Kasi gumagawa lang kami dito pag tanghali kasi wala ganong tao. Kasi wala ganong customer, tuloy-tuloy yung pagtatrabaho ng mga kasari, no? Ayan mga kasari. Nakikita natin yung improvement mga kasari, no? Ayan, no? Totally, hindi pa talaga siya tapos mga kasari. Meron pa talaga siyang paunti-unti na ginagawa. Ayun, gaya ng estante na yan. Ayun. Tapos na yung estante mga kasari, ito na lang yung, yung mga nakasabit-sabit na yan. Kailangan pang ayusin yung sabitan niyan talaga, no? Ayan, maganda na mga kasari. Ang ganda ng tingnan ng ating pwesto sa loob ng palengke. Ayun, kung makita yun sa taas mga kasari, yun yung inaayos ngayon, yung sabitan sa taas. Para yung mga sab-, mga kalat dito sa baba, may sabit mga kasari, ano? Eh, tuloy-tuloy pa rin sila kahit papaano. Kasi wala ganong tao ngayong tanghali. Ayun, mga kasari, marami pa nakasabit-sabit dyan. Ayun, ang mga rekado yan. Kaya kailangan niyang ayusin yung taas para maisabit na maayos. Ayun, kagaya niya, no? Ayan mga kasari, maraming dapat pang ayusin. Pero hindi na gaano kalaki yung ayusin mga kasari, ano? At least nababawasan. Ayun mga kasari yung labas ng ating ano, ng palengke. Wala ganong tao ngayon kasi tanghali. Alas onse na yata. Kaya wala ganong namimili. Mamayang alas tres, mag alas kwatro mga kasari ng hapon, marami ng tao dyan na mamimili. Kaya kailangan natin tapusin ito ng maaga or di mga bukas ito matapos mga kasari para at least man lang malinis na ito. Ayun, napakaganda na ng ayos natin paunti-unti. Dati mga kasari kasi dito, wala itong mga kape. Yan, mga, mga Lucky Me na wala yan. Bali ano lang dito lahat yung mga madilata lang lahat. So, naano ko mga kasari, sayang kasi mara-, marami naghahanap ng mga kape, mga noodles, mga sabon. Kaya marami naghanap ito mga kasari. Siguro nasa, matagal-tagal na rin ito, hindi, hindi ko talaga ito nilagyan ng mga ano kasi masikip nga. Kaya napag-usapan namin ni Missus na ayusin yung area para kahit papaano paunti-unti malagyan ng stock ng mga kape, may mga sabon na rin yan, mga Zonrox, kahit papaano mga kasari, malagdagan yung income natin. Kasi hindi sapat yung kita dito sa halos tabla lang sa nagbabantay. Kasi yung nagbabantay ito mga kasari, bali dalawang tao o minsan abot pa ng tatlo, tatlo sila pag walang pasok yung pamangkin ni Missus sa school, dito yung tumutulong. Kaya minsan tatlo sila dito. Kaya hindi sapat yung, halos hindi sapat yung kinikita dito. Halo, parang tamang-tama lang pang ano, pang pasahod sa ating mga tauhan dito sa loob, ano. Hanggang dito lang muna ating update mga kasari. Maraming salamat sa panonood. God bless everyone.